Hello guys, mula pa rin po sa Papa Wil Vlog at tayo nga po ay napadaan sa Barangay Calabidongan sa bayan ng Camalig Albay, Philippines. At dito po natin nadaanan yung talagang napakagandang mga plantitas at uh, na-amaze po talaga si Papa Wil. So pinuntahan ko nga po at uh, ako'y napatigil. Pumasok ako ng dahan-dahan at aking binidyuhan yung mga nagagandahang mga plantitas. So ayan na nga. At isa-isa nating uh, nilalapitan yung mga halaman at malapitan po talaga tayo para makita natin at maipakita sa ating mga viewers kung gagaano o gaano po kagaganda ang mga plants na to. So inisa-isa po natin, inikot ko yung uh, buong uh, garden at uh, dito nga po para sa Ikais talaga nga ang gaganda ng mga plants dito. Kaya yung mga mahilig po dyan sa mga garden, ayan, pasyalan po nyo dito sa Calabidongan, Camalig, Albay. Pwede kayo makapili ng mga plants na gusto nyo at uh, meron ditong nakikita ang inyong lingkod na pwedeng panglabas at pwede rin pangloob ng mga halaman. May mga air plants na makikita nyo po dito. Kaya pili na kayo dito. Tara na, samahan nyo si Papa Wil.